Drive na naman tayo, mga kaidulan, at papunta na naman ako, mga kaidulan, sa Biñan, Laguna, mga kaidulan. At ayan nga pala, mga kaidulan, ang aking kasama, mga kaidulan, no, na si Albert. Eh, talaga napakagwapo, mga kaidulan. At ako naman, at ito, nagda-drive. At dito ako, mga kaidulan, sa Expressway. Maulan, maulan, mga kaidulan, ang atin talaga, mga kaidulan, na panahon, mga kaidulan, eh, oh. Maulan, kaya ingat-ingat kayo dyan. Dito po yan sa Pilipinas. Siyempre, shoutout po natin ang ating mga kababayan dyan, ang mga OFW. Saan man kayo, ingat kayo. Ramdam na ramdam na rin dito sa parte po ng Laguna ang bagyo, mga kaidulan. Kaya sabi ko sa inyo, ingat sa mga kapwa natin ng mga driver. Ingat din kayo, mga kaidulan, lalo-lalo na sa nagbabiyahe ng malalayo. Ingat kayo, mga kaidulan, ha. At ako, mga kaidulan, dito-dito lang ang biyahe ko. Eh, ayaw ko nang lumayo. Parang pagmamahal lang ba? Ayaw ko nang lumayo sa'yo. Gusto ko lagi kitang nakikita. Yun yun. Ay, mga kaidulan, eh, oh. Nakita niyo, truck na yan, oh. Laki. Siyempre, mga kaidulan, pinapalapad pa tong kalsada dito, mga kaidulan, eh, oh. Nakita niyo ang kalsada na yan, oh. Siyempre, ganitong maulan, alam na, kailangan ang pagda-drive, hindi masyadong mabilis. Ika nga, smooth lang kasi, mga kaidulan, madulas ang kalsada niya. Kasi umuulan siya ng bahagya. Hindi siya talaga yung todong-todo, mga kaidulan, ng ulan. Kumbaga, hindi masyado nahugasan yung mga alikabok dyan, mga kaidulan, sa kalsada. Kaya ang drive natin, smooth lang. Malakas, mga idol, ang ulan, mga kaidulan, no? At para may kasama siya, mga kaidulan, na usok, mga kaidulan. Hindi masyadong makita yung ano ng kalsada. Ayan, oh. Ayan, mga kaidulan, malapit na ako mag-exit dito sa Biñan. Ito, mga kaidulan, ang exit nito ay Liip. Now, dito rin, mga kaidulan, yung aking dideliveran, ang Amherst Love. Oh, parang love lang, love ng pagmamahal. Ayan. Shoutout muna natin dyan yung mga kapwa natin, mga YouTuber. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga kaidulan. Enjoy lang tayo sa ating ginagawa mga content. Siyempre ako, at dito ako, mga kaidulan. Ayan, drive-drive lang muna. Smooth lang ang takbo ko. Ayan, mga kaidulan, malapit na ako mag-exit. Diba? Parang pagmamahal lang. Malapit na mag-exit kasi mayroon na siyang iba. <laughs> Malapit na. Kunting kembot na lang ito, mga kaidulan. Nandito na ako sa aking dideliveran. Ayan na. Nakikita niyo yan, mga kaidulan, signboard na yan, oh. Ayan. Oh, dito na ako. Ang dala ko dito, mga kaidulan, Elf. Malaki. Six-wheeler.
Nawala na yung mga puno dito. Dati maraming puno yan. Ngayon wala na. Ah, pa-exit na ako mga kaidulan. Oh. Exit na ako dito mga kaidulan.
Yeah.